Hi guys! Ngayon nakita ko na sila.
Hello mga kabros kada.
Ayan o.
Okay, hello mga
Hi!
Lenny Baby.
<laughs> Yeah. Besh, anong masarap ba dyan?
When the night has come, yeah, at pinatay ang ilaw.
Hello! <laughs> Hi, Marto!
Hi, Lennie. So ganyan, pinagpalit na agad ako kay Marco.
Oh, bakit hindi?
Oh, bakit hindi?
Ba't ganun? Akala ko ba magjowa challenge tayo ngayon? Ah, magjowa challenge tayo?
Kuya, hi ka sa vlog ko. Hi, ano, may tatanong ako.
Hi.
Ano ba masarap dyan? Yung S1, B1, o ikaw?
So ngayon, papunta na kami ulit ng MOA Arena. And sa ngayon, naulan siya. Sobrang lakas talaga ng ulan. Tignan mo, oh. Oh. Ayan, oh, lakas ng ulan. Beshi, ang lakas ng ulan.
Pero mas malakas pa rin yung tibok ng puso ko para sa'yo.
Ang lakas ng ulan.
Basang sisiw sila. Hi guys, mga di kasi kayo naliligo. Ayan, tuloy.
Hi, Marto!
So ngayon, basang-basa kami. Basang-basa. Tignan mo. Oh my God! Hi, Lennie! Hi! Hi, Cassie! Hi!
Hi!
Ayun guys, kanina pa kami naghihintay dito. Okay ka lang ba? Bakit?
Parang ayoko na dito.
Ba't ayaw mo na dito? Saan mo gusto?
Hello!
Hi guys!
Hi!
Oh my God, ito yung Laughing Jack!
<laughs> Oh, ayan, nakita ko sila. Ay, ano yan?
Miss ko siya. Oy, namiss ko mo to.
Bawal yan!
Namiss ko siya.
Yan guys, nakuha ko na yung VIP entrance ko. Oh my God! Ito na! This is it guys! This is it na. Guys, first time namin dumalo ng YouTube Fanfest and ngayon pa lang sobrang excited na ako. Super fans na kami! Ayan guys, nakapasok na ako! Nakapasok na kami. Hi guys, kung nakikita nyo, sobrang daming tao. Oh my God! Oh!
Hi! Ay, ang pretty din nito. Hi!
Hi! Sa vlog niya. Pasok kami ng happy birthday!
Yes, ano po, pumunta rin ako nung concert ni Vanilla.
Ano talaga po? Ano, maganda ba? Maganda ba? Ano, thank you so much. Thank you. Enjoy ka sa FanFest, ha? Thank you.
Guys, nandito po tayo ngayon. Kasama po natin si Braina. Hello! Hi guys, vlog takeover from vlog na kami. Namin yung ano namin. Yan, so sana masama to sa video niya. Sama mo to ha. Sa vlog niya. Yan, ayun po ngayon sila. Ayun po, ayun. Iniwan niya cellphone niya sa amin. Iniwan niya cellphone niya sa amin.
Para siya maghanap dito.
Shoutout po sa mga pamilya ko. Ayan. Ayan, artista na kami.
So, yan, Ate Lennie, sama mo to ha.
Oo, dapat isama mo to. Sana masama niya to. Say hi to my vlog. Hey,
Hello sa vlog ni Kyle.
Pwede ni sa vlog. Ate Lenny.
Vlog pala ni. Hello mga subscribers ni Lenny. Abangan niyo yung Jowa Challenge namin. Super nakakakilig.
Yan, support niyo po sila guys. Yan.
Say yes. And whoever says it the longest gets a prize. Okay? Kasama natin sa yes. Parang kailangan pa ng ah.
Hindi kita, pero
Yeah. Okay.
Songwriter, Sam Maguba. Hey, good evening, MOA Arena!
That was my All available sa lahat ng digital music stores. I hope you guys support OPM and download my song. And yeah.
Hi, Jiro! Jiro, anong oras na? Baka kasi oras na para maging tayo.
Yeah.
May charger ka ba dyan? Lobat na kasi ako. Lobat first sight kasi ako sa'yo.
Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di
Hi! Oh, lagi ka namang maganda. Say hi! Thank you!
Yay! Yay! Hi guys!
Kamusta?
I'm happy.
Oh, pero
It was at this moment he knew. He fucked up.
Oh my God!
Hi, vlog!
Oh my God! Ang ganda!
Thank you.
Thank you po!
Hi, Lennie Enverga Vlog. Yeah, thank you. Hello. Hi, girl. Maganda ka po.
Hi, Kuya!
Hi! Kamusta naman kayo dyan?
Hi, Kuya Kataro.
Ano na, kamusta na yung NangHOKAGE ko?
Kuya Bon, may tatanong ako.
Ano?
Anong Tagalog ng I love you?
Mahal kita, mahal kita, mahal kita.
Mahal din kita.
HOKAGE, HOKAGE.
Nagmana sa'yo.
Maraming maraming salamat sa pagsuporta sa amin, sa pagdalo dito. Na-appreciate namin.
Ang ganda mo!
Ang ganda mo!
Say it kami, say it kami.
Oh, ang ganda mo! Okay.
Gusto ko yun?
Gusto niyo?
1, 2, 3, go!
Gusto mo yun? Gusto mo yun?
Yes,
Ito na guys, gamit ko na yung Huawei Nova 3. Wait lang, isa pang magic.
Oh my God, stop it.
So ayun guys, nakalabas na kami.
Tapos kasama ko pa si ano, si Babe.
Kasama ko,
Namiss kita, babe. Namiss mo ba ako, babe?
Sobrang mamimiss na.
Ay, content yun ah. Puro content iniisip.
So ayun guys, nakalabas na ako ng MOA Arena. Nakita niyo ba yan? At naambon! Ayun guys, inabutan kami ng ulan. Saan tayo pumunta ngayon?
MOA.
Nasa MOA na tayo. <laughs> Saan tayo punta?
Hindi ah. MOA Mall. <laughs> Sa MOA Mall.
Sa puso mo, pwede ba?
Dito ka ni.
Kakatapos lang ng magjowa challenge namin, abangan nyo sa channel ko. Wow, in-invite ko sila.
Yes, guys! Kaabang-abang yan.
Kahit na nandun si Arvic sa gilid namin. Oo, kinakabahan ako kasi nandun si Arvic eh, baka bigla akong suntukin bigla, di ba?
Baka suntukin ni Arvic, eh, no? Wait, may tanong ako. Anong English ng mahal kita?
Bakit? Bakit ba naman?
I love you too.
I love you more.
Ang landi mo, ang landi mo.
Basta sa'yo lang.
Basta sa'yo lang.
Uwi na po kami. Bye-bye.
Tapos uwi na din akong Isabela.
Oh, kailan kaya ulit kami magkikita? <laughs>
Maybe August. Hindi, maybe August.
Magpa-birthday ako ng August.
Ayun nga, sinasabi ni Prince. Sorry guys, I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry sa lahat ng ano. Magtataka na naman <laughs> sila.
Ayan na naman, alam niyo na.
Basta ano, ang dahilan is uwi na ako sa Isabela at kailangan ko na din mag-enroll.
Mag-study na siya.
Kailangan ko na mag-focus para maging doktor na.
Time away for no one. You gotta say what you want. If you were here with me now, I'd tell you you're the one. 'Cause you're the closest thing to an angel.
Good vibes!
Hey, mama, don't stress your mind. Hey, mama, we're gonna be alright.